Good afternoon! Welcome back to my channel at sa aking Facebook page. Ayan po ang ating menu, to, menu for this afternoon. Ayan ang ating kakainin ngayong dinner. Nagluto ako ng vegetable mix with uh, sipo eggs. Ayan, may atay din siya, atay ng manok, ang aking sinahog. Dahil wala tayong singkamas dito, carrots, patatas at green peas lang ang ating gulay ngayon. At uh, siyempre, nilagyan natin siya ng Nestle cream ang ating sinahog. Ayan po ang ating mixed vegetable with itlog ng pugo. <laughs> Wala na, wala na yung aking mga nangingitlog na pugo eh. Kaya bumili lang kami. <laughs> Medyo mahal ang itlog ng pugo rito. Noon, hindi namin alam kung saan dadalhin yung itlog ng aming mga pugo. Sa dami. Eh, ayun. Wala na yun. Pinamigay na namin yung aming mga pugo kasi baka ma-complain kami rito. Mabaladiya kami. Ayan. Ang aming kakainin sa mga nagda-diet. Pwede nang hindi magkanin dyan.